Okay, bale, update tayo sa ating kay Suzuki. Kay Susuri. Susuri pala yan, Susuri. Bale, update lang to o, sa ating Flash X na mahigit isang buwan na sa akin. Wala naman ako naging issue dito. Gauge lang. Natin. Kung anong ano. Power on. Yan o, ilang kilometers na. Magche-change oil na ulit ako. Ako, one five na. Magche-change oil na ulit ako. So, abang kayo kung anong itsura ng langis nito pagka ako nag-change oil. Eh. Bale, ginagamit ko ito ay fully synthetic. So, start natin. Ganyan ka-smooth ang tunog niya, no? one five odometer. Engine. Maingay-ingay. Muffler. Engine. Okay. Yan o, may yun ang maganda, yun ang maganda sa ano. Maganda, maganda sa mga ganitong may, may, may ano, may ano, hindi basta-basta tinatamaan ng gabok. Yan o. Punas-punas lang. Naka-carbon na yan.